Lumapit naman sa N B I ang isang lalaking tatlong beses umanong pinlanong magbenta ng kidney sa online dahil lubog siya sa utang. Inaalala niya ngayon ang kanyang seguridad. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Dumulog sa tanggapan ng National Bureau of Investigation o N B I ang lalaking ito na si alias Gio. Kwento niya, pinasok niya ang isang Facebook page kung saan talamak ang bentahan ng kidney. Anya, mabilis at madali ang transaksyon. Unang kliyente niya, alok sa kanya three hundred thousand pesos.
Nung nag-P M sa akin, willing ka bang mag-donate ng kidney mo for ano? Sabi ko, opo. Ah, tapos, tumawag po siya sa akin at kinuha yung, ang usapan po namin, sabi niya, may mga komplikasyon kapag ano, ah, nag-donate ka. Tapos, sa- sabi niya, may presyo ba? Magkano? Sabi ko, three hundred K po.
Sa U S A daw sana gagawin ang operation at bayaran. Kaya lang, anya, hindi ito natuloy dahil hindi nagtugma ang kanyang blood type sa pasyente. three hundred thousand, tumawad pa ang tito ng pasyente na katransaksyon niya sa two hundred fifty thousand pesos dahil sagot naman anila ang gastusin papunta niya sa Amerika.
Willing ka ba kung sa abroad gagawin yun sa yung pagpapa-opera, yung transplant ng kidney? Sab- sagot daw nila lahat, visa, passport, tsaka lahat ng gagawin, ah, gagawin sa akin.
Dahil napurnada, may nag-alok uli sa kanya ng five hundred thousand pesos kapalit ang kanyang kidney. Nilakihan niya raw niya ang presyo dahil wala na raw siyang balak ibenta ang kanyang bato.
Nung last week, meron. Kaso, parang nagbago na ang isip ko nun eh. Sinabi ko na lang na magkano mo binibenta, ang chat sa akin nung dummy account, magkano mo binibenta yung kidney mo? Ang sabi ko, five hundred K kasi wala, ayoko na po.
May nag-message naman sa kanya umano sa ikatlong pagkakataon na hahanapan siya ng kliyente pero sixty forty ang hatian.
sixty forty ang magiging ano.
sixty forty. Ano?
Ah, hatian. forty percent yung kanya, sixty percent yung sa akin. Tapos, ang sinabi ko na lang nun, hindi na po, ah, pass na lang. Kaya doon na rin po na putol yung chat heads namin.
Inamin ni alias Gio na naisipan niya noon magbenta ng kidney dahil sa depresyon at lubog siya sa utang. Pero ngayon, nakapagpasya siya na lumapit sa kinauukulan para humingi ng tulong dahil natakot sa kanyang seguridad.
Kaya ako umano di, sumama dito kasi natatakot din ako pa, baka magkaroon din ako ng mga death threats.
Kamakailan na aresto ng N B I ang isang nurse ng National Kidney and Transplant Institute na sangkot umano sa kidney trafficking sa bansa. Una nang nagpahayag ang N K T I na iimbestigahan nila ang nasabing aligasyon. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.